Magandang hapon mga hunters. Bali, hinihingal pa pa tayo sa kakapump. Bali, mag-short video lang ako dahil pupunta na dito yung may-ari. <sighs> Yung dalawang yan. Yung kay Sir Dano Kasla, hindi ko pa na singit. Kakapagod magpump. Ang dalawang to. So bukas-bukas na natin papasok yung kay Sir Dano Kasla. Update ako pala sa manlapat natin. Bolt action na kinonvert sa P C P. Tinanggal natin yung tubo. Ginawa natin ng sariling design natin. Sana tumagal siya. Yan. Yan yung offset. Nakatread dyan sa loob. Yan yung ginawa natin. one eight output. May karga siyang two three. Dahil sa kapagod magpump. Ah, para may pang-upload tayo mamaya. Yung silencer natin D I Y pa rin. Ayon sa mga tumatawa sa akin dyan, kulambo daw yung laman. Yan, kulambong laman yan mga kanter. Pero sobrang tahimik niyan. Paparinig ko sa inyo pag tinesting ko. Tapos alam niyo naman mga kanter, wala tayong machine. Uh, isa lang tayong simpleng manggagawa. Kaya wala tayong turnuan, di natin magaya yung iba na nagpapasikat na maganda daw yung gawa nila. Simple yung atin. Ito yung Armscor. Na-convert na to sa P C P pero convert ko ulit. Binago ko yung tubo. Kay Sir Cardo Batislaong ng Barotac Nuevo. Shoutout sa'yo sir. Salamat sa tiwala. Bali na-convert na yan. Kinonvert ko ulit. Pinalitan ko ng tank. Pinalitan ko ng offset. Pinalitan ko ng tubo. Kasi walang plenum eh. Dito yung offset. Kaya dito yung offset nilagay, walang plenum. Kaya in-adjust ko yung tubo, binago ko. In-adjust ko yung offset para may plenum. Kaya medyo may pangit yung bat niya kasi binago natin lahat. Itong laman nito kulambo. Paparinig sa inyo mamaya kung gaano kalakas yung, gaano katahimik yung kulambo pag pumutok mga kanter. D I Y yan. Wala tayong machine eh. Kaya masasabi ko lang sa mga tulad kong bago dyan, hindi natin kailangan manira ng tao para makilala tayo. Kailangan natin gawin yung tama. Kung may problema man sa mga gawa natin at umabot sa ibang maker, sila nang bahala magpaganda doon kasi nag-umpisa pa rin lang tayo. Wala tayong mga kompletong machine. Pag may mali kami nagawa, na po, gawin nyo na lang ng maayos. Huwag nyo nang gawing, huwag nyo nang pagtawanan. So ayan po yung update sa manlapat. Testing ko. Testing ko lang yung putok mga kantera. Ah. Safety. Yun lang yung putok niya. Ito naman yung Armscor. Ah.
Yan lang yung putok ng mga kanter. Nasa two thousand plus yung out, uh, karga niya. one eight output. Uh, gumawa ko ulit ng video para kung sakali makarating sa mga maker dyan. Uh, at least aware na kayo. Up, kumbaga advance na yung pagtawa nyo sa mga D I Y ko ng mga gawa. Kasi yan lang yung kaya natin eh. Hindi natin gumawa, kayang gumawa, gumawa ng maganda. Tsaka libre lang to mga kanter. Walang bayad yan. Libre lang. Binigay ko lang yan sa tropa. Yung isa libre na rin yung silencer. Walang bayad yan. Minsan kasi yung ibang customer, pag kahit libre na, pag nasira, pagdating nila sa ibang maker, talagang gagawin kang pulutan. So ito pala, bago magtapos yung video natin, shoutout kay Sir Ronnie, Guard Marbaid, kay Sir Dan Ocasla. Sorry sir, hindi ko pa natapos yung ano niya. I-assemble ko lang yung unit niya. Ito na yung unit niya. Saan na yun? Ito na yung unit niya. Ready na yan. Kinuha ko lang yung barrel ulit at lilinis ko na para isang picture pa yan. Yan yung mga unit natin na ginagawa dito. Ito yung for sale natin. Yan yung kulambo yung laman. Kanin yung pangdikit. Yan sa nabasa ko sa mga comments. Mas maganda daw linagyan ko na ng kanin para magdumikit daw. Yan din. Steel wool yung laman. Yun, libre na yung laman. Yan, libre rin yan. Pero marami nang dali niyan mga kanter. Uh, mga one hundred fifty pieces na siguro. Alam niyo na kung ano yan. Yung mga wild. So ito lang pala yung shop ko mga kanter ah. Sa mga gusto pang magpagawa dyan, nagbabalak ko magpagawa. Ito lang yung shop natin. Mga gamit natin yan. Mano-manong hand tap, o-ring, A B R, mga karton ng scope. May chrono tayo. May gato. Yan lang. Counting tools, sander, mini drill. Yan lang po. Baka po nagtatanong kayo kung ba't delay yung mga ginagawa natin. Dahil yan yung pong gamit natin. Sa gilid lang ko ng bahay namin. Ganyan. Yan lang po. Mga application natin. Yan, mga tatapusin pa tayo yan. Ito pa sa ibabaw. Yung isisiro ko pa yung kay sir, ano, yung taga-Antique. Uh, kailangan niya na rin. Kaso lang, isang pump lang, isang unit lang mga kanter. Sadyang sobrang pagod na. Kakapump, wala tayong compressor. Magpapakarga lang tayo. Shoutout kay Yan Yan Perez na nagpahiram sa akin yan ng extra tank. Uh, shoutout kay Sir Oni na palaging inspirasyon ko sa paggawa. Na isang maker na kahit kilala na, hindi hindi naninira ng iba para lang sumikat siya. Simple lang, tulad ni M three, may mga pangalan na sila. Si Alan Uy, Na may mga pangalan na, si El Gatillo, ganun, mga kilala na sila pero simpleng mga gagawa lang. Uh, tulad ko, nagsisimula pa lang. Alam ko hindi tayo magiging perpekto kung di tayo dadaan sa mga error at mga trouble na to. Kaya so ayun, maraming salamat po palagi sa panonood sa mga vlog ko. Pahintay-hintay na lang po, lalo na pag hindi ako nakapag-reply agad. May, ibig sabihin nun may ginagawa tayo at di ako makapag-focus pag palaging nagchat lang ko, nagchat. Kaya pag may space tayo, kaya tayo nagchat yan pa. May isa pa tayong ginagawa. Shoutout kay Sir G R, uh, tumutulong sa akin sa mga customer. Kay Sir Nico Gikilasaw, unit niya from Tapaz Capiz. Ito kay Sir ano, uh, nakalimutan ko yung apelyido niya. Big Mond ata yun. Yan, hindi ko pa nalagyan ng original na bat na pinagagawa niya sa akin. Shoutout kay Sir Marco Herrera. Shoutout sa mga customer ko na hindi ko pa tapos. Sana wag po kayo masyadong magalit at dandahan lang po tayo. Kay Sir Nandit Boris, uh, naghihintay na rin sa unit niya. Sobrang pagod mga kanter, sa totoo lang. Sobrang pagod natin. Ah, ilang pumps lang, parang bubali na yung balikat ko. So ito, magsisiro pa tayo. Yung kinaya ko sa dalawa na to, nasa two five pump, two five P S I lang dalawa. Pero sisiro pa natin dahil kukunin to ni Anthony, yung tropa ko. So shoutout sa inyo sa patuloy na sumusuporta sa mga vlog ko. Kahit palpak tayo, kahit D I Y silencer lang yung nagamit natin, kahit kulambo lang naman at kanin lang yung pandikit. Sana po patuloy yung subaybayan. Shoutout kay Sir Ruben Dunganon. Hindi ko makakalimutan na tao na nagsimula ng isang kauna-unahang customer ko na nandito. Shoutout kay Sir Jumar, na tropa niya rin. Hindi ko pa tapos ang unit. Kay Sir Jake, kay Sir Amay, sa mga tropa ko na hindi ko na shoutout, kay Guardmar Baid, uh, sa mga kapwa ko hunter dyan, mag-ingat-ingat po tayo ngayon at gun ban ngayon. Tsaka lalo na sa mga tao dyan na may galit sa akin or kung ano man, pasensya na po. Pero ako, ako po, uh, hindi po ako magagalit, masyado magagalitin. Sobrang napupuno lang po ako minsan sa mga nababasa ko. Tao lang po tayo, nagagalit. So sige po, stay tuned lang po at magsisiro ako. Uh, update ko sa mga susunod na vlog ko at uh, tutorial tayo next vlog natin sa mga foot pump na gagawin nating regulated P C P. Sige po, maraming salamat po. God bless.